Uy, may tekbe. Baka sa akin yan. Ayan. Tignan muna natin yung tekbe. Ay, ray. Ray, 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 ray. 여기. 시원해. Yan, let's go. Ayan na, nagpaalam na ako sa mga katrabaho ko. Yung iba maaga nag-out. Ayan. Grabe kapal ng snow. Ngayon is may weshik na kami at magpe-prepare na kami para nakasama pa nga ako sa weshik. Wala na ako trabaho. Ay, sa wakas! Malaya na ako! Woo! <laughs> Tapos na yung magiging factory worker ko sa Korea. Salamat po. <sighs> Dito na mag-uumpisa yung ano, ah, panibagong mundo ko, Wes. Magbi-business na ako. Businessman na ako. Entrepreneur. So, sobrang excited ako kasi <clears throat> di ba nung factory worker, di ko man, parang nung bago ka lang, bagong dating ka sa Korea. First time mo ano, maging factory worker. Kakaiba kasi parang lahat bago sa'yo, lahat. Ngayon, ito na naman yung ano, parang bumalik na naman sa pag, sa dating ano, simula. Yung talagang ibang, iba, iba talaga yung papasukin ko na ulit ngayon pagbi-business. Saka first time ko mag-business ng sarili ko. Dati may mga experience naman ako nagtitinda-tinda sa mga dati kong ano, trabaho at saka dun sa ano, sa magulang ko, pinagbabantay ako ng tindahan. Pero ngayon, sarili ko na talaga mga best. Kaya <sighs> nanggigigil ako sa ano, sa si, parang gusto kong magsipag doon, doon ako magsisipag. Ah, magbabahagi ako sa inyo mga best ng ano, karanasan ko doon. Siyempre, lahat ng na-experience ko, sobrang dito, ang dami ko rin pwedeng ibahagi sa inyo kung tutusin eh. Pero wala talaga akong time mag-upload, wala akong time mag-edit, ganyan. Kaya wala nang edit-edit to, upload agad. <laughs> Yun no. Ah, sobrang lamig. So yun mga bes, at <laughs> Daju.
Lamig! Ayan. Sapatos lang ako eh, no? Tayo magpe-prepare na ng ano. Yan, magulo. Ganyan kagulo ang gamit ko ngayon kasi marami akong liligpitin. Sobrang dami kong liligpitin. Yan. So, ayan mga bes. Bye-bye na. <laughs> Grabe yung buhok yan. Oh? <laughs> Ayan. Bye-bye mga bes. Salamat sa inyong suporta at sa Wisik naman tayo ngayon. Ayan. Grabe. Bumakat na yung ano. Bumakat na yung ano sa ulo ko. Saranghe!